Sa kabila ng panakanakang pagulan kaninang umaga, pinagdiwang ng mga taga-Albay ang ika-isang daan at dalawamput pitong anibersaryo ng Araw ng Kalayaan ng Pilipinas. Ang paggunita ay pinangunahan ni Governor Glenda Ong Bongao kasama sina Vice Governor Reynaldo Bragais at Legazpi City Vice Mayor Bobby Cristobal. Ilan sa mga aktibidad ay ang Civic Military Parade na dinaluhan ng mga kawani ng P N P, B F P, A F P, Coast Guard, B J M P, Philippine Navy, Philippine Air Force at Philippine Army. Nagkaroon din ng flag raising ceremony, panunumpa ng katapatan sa watawat at pagpapalipad ng mga lobo't mga kalapati bilang simbolo ng ating tinatamasang kalayaan.
Sa lahat ng uh, malalayang mga Albayano, sana ay uh, ramdam nyo ang uh, sineselebrate natin ngayon. At uh, with that kalayaan, sana ay, sabi nga, gamitin natin ito sa kabutihan. Huwag maging malayang gumawa ng hindi maganda, pero patuloy na maging malaya gumawa ng mabuti.
Kabilang din sa mga dumalo ang mga miyembro ng Veterans Federation of the Philippines at mga kawani ng provincial government at L G U Legazpi.
Legazpi City Charter Day celebration.
Samantala, kasabay sa pagdiriwang ng kasarinlan ng bansa, ngayong araw ay ipinagdiriwang din ang ika-anim na put anim na Charter Day ng lungsod ng Legazpi. Bahagi ng paggunita, nagkaroon din ng wreath-laying activity sa loob ng Legazpi City Hall Compound. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mae Encinares.